And dito mga kabiyog, meron akong nakitang sapot. Ito, baba. Papunta dun. Ayan. Kita ko na yung laman. Ayun. Ito yung sapot niya. Yung papunta dun. Ayun. Ito, ah. Focus. Ayan. Tigre. Kunin natin yung buong... Ay, maliit pa. Maliit pa naman. Meron akong natanaw pa dong sapot. Babalik ko na itong isa. Tignan natin yung isa. Yun. Hulog na ulit. Dito sa kalapit, meron pang sapot na isa ito. Yun, doon papunta. Titignan natin to kung may laman. Ayun. Melon. Ayan, melon. Okay.